Magandang araw sa inyong lahat at sa mga subscribers. Ngayon ay makikita natin ang reading about kay KRIS AQUINO. Ano nga ba ang nangyari kay KRIS AQUINO at ganun nakalubha ang kanyang sakit? Ano nga ba ang dahilan kung bakit nagkakasakit si KRIS AQUINO? Temperance, Judgment, and Five of Swords. Makikita dito na nagkaroon na ng judgment yung kung ano man ang mga ginawa ni KRIS AQUINO simula una hanggang ngayon. Kaya ito ay kanyang pinagbabayaran at merong isang tao ang kumuha. Kasi sa mga may alam ng lihim na karunungan, lalo kung may kaalaman sa pagkuha ng life force, ng wealth, finances, kayang-kayang makuha yon kay KRIS AQUINO. Dito, ang lalaki ay may hawak na swords at umiiyak yung mga tao sa likod. Ibig sabihin, talagang napaka lala ng ginawa ng taong ito kay KRIS AQUINO. Kaya naman namayat siya. Sobra-sobrang pagpayat at sobra yung karamdaman na nararamdaman niya ngayon. Na kahit magpa-doktor siya ay hindi gumagaling. Kahit pa sabihin na sila ay maka-Diyos o tumatawag sa mga divino, ay hindi uubra. Lalo kung hindi naman naniniwala ang pamilya ni KRIS AQUINO or si KRIS AQUINO mismo. Meron ditong nagsasalin, pwedeng ang nagsasalin or ang pwedeng sinasalin nito ay ang buhay ni KRIS AQUINO. Kung kunwari ito yung kumuha, sinasalin niya yung buhay ni KRIS AQUINO sa kanya. Kung mabubuhay man kayo dito sa mundong ito, ay huwag kayong gagawa ng mga bagay na ikakagalit ng Diyos o ng ibang tao dahil hindi nyo alam kung sino yung mga nagbabantay sa kanila, kung sino yung mga spirit guides nila. Paano kung mas malakas yung spirit guides nila sa inyo? Ayan. Katulad niyan.
Ang tagal magamot ni KRIS AQUINO. Tingnan pa natin kung ano ang nangyari at mangyayari. Tingnan nyo, oh. Hindi niya makita kung sino yung gumagawa nun sa kanya. Pero masasabi ko, ang gumawa sa kanya ng sakit na yan ay nasaktan niya rin ng sobra. Lumalabas dito lalaki. Ayan o, pwedeng may kinalaman to sa pera. Nag-aantay kasi siya ng harvest eh. Pwedeng inaantay niya rin kung anong mangyayari dito kay KRIS AQUINO, di ba? Kung ano't ano pa man, dahil nasa gitna nila itong puso, pareho naman silang nasasaktan ngayon. Ibig sabihin, yung mga gantihan nila, parehong nakasakit sa damdamin nila. Ano pa kaya mangyayari sa sitwasyon? Dahil matalino naman si KRIS AQUINO, kahit papaano nag-iisip siya kung meron talagang gumagawa ng palihim sa kanya. Nag-iisip lang siya. Pero itong lalaking ito, desidido talaga na may makitang resulta. Gusto nito talagang, mayari na talaga si KRIS AQUINO. Sugod lang to ng sugod at tinitingnan ko ano yung mga posibleng nangyayari kay KRIS AQUINO. Sa bagay kasi nakikita naman sa social media kung ano yung nangyayari sa kanya. Pero ito nag-aantay lang to. Antay lang ng resulta ng mga ginagawa. Naantay niya na grumabe lalo ang sitwasyon ni KRIS AQUINO.
Tatanong natin dito kung nagpatingin na ba siya sa albularyo. Although nabasa naman natin na hindi siya naniniwala, pero siguro baka nagbaka sakali. Titingnan natin. So, hindi pa rin. Ang taong ito ay malakas ang proteksyon pati yung gumawa. Hindi matitrace. Hindi maiisip ni Kris Aquino talaga na magpa-albularyo o kung ano man. Kasi ang kulam kasi hindi malalaman ng kinulam na kinulam siya. Kasama sa mga binabanggit nila ito pag nangungulam. At ang lalaking ito sa tingin ko ay merong posisyon din, mayaman din, matalino, at masipag. Marami na ring naipundar. Pwedeng ito ay talagang nasagasaan ng mga Aquino o ni Kris Aquino. Kaya gumawa ng move para pasakitan si Kris. Umaasa na lang ngayon si Kris Aquino sa Diyos, sa mga anghel, sa mga dibino na siya ay tulungan sa kinalalagyan niya ngayon. Mahirap man ang kanyang pinagdadaanan, umaasa pa rin siya na siya'y gagaling. Dahil iniisip niya paano yung mga anak niya, kasi siya na mismo yung tumatayong ama rin sa pamilya niya. Kasi wala nga siyang partner, wala siyang asawa. Tinitingnan na lang niya in a positive way, in another perspective. Kung hindi kaya ng patayo, pabaliktad. Talagang napaka-positibo pa rin ni Kris Aquino sa buhay. Naasam pa rin niya na siya ay gagaling.
Kung hindi man mahuli itong nagpagawa at mangkukulam na ito, meron pa rin karma sa ginawa. Hindi pa rin makakaligtas itong lalaki at sa taong gumawa. Hindi man mahuli itong nagpagawa, meron pa rin huhusga sa kanila. May karma pa rin. Itong lalaking ito ang nakipagkasundo sa isang babae. Babae yung mismong gumawa nung kulam kay KRIS AQUINO. Makikita rin dito na babae ang pinupuntahan nitong lalaking nagpagawa. Kung meron mang nagawang pagkakamali ang pamilya Aquino o si KRIS AQUINO sa taong ito, meron at merong huhusga sa lalaking nagpagawa. Yun lamang po ang aking reading kay KRIS AQUINO. At yan lamang ang aking nakikita sa ngayon. Pwede pa tayong magtanong pero hanggang dito na lang muna. Please subscribe to my channel, TAROTera PH. Kung nagustuhan nyo ang aking reading, pwede kayong mag-comment to support my channel. Thank you! Bye-bye!